May nakita ko, ma'am, dito na parang itong tao na to, sinasaktan yung bata tapos may hawak-hawak pa atang scotch tape or uh, packing tape. Ano bang ginagawa niya dito?
Pinakain po sa kanya yung packing tape.
So dumating itong uh, naka-baseball cap, naka-t-shirt ng itim. Ano to? Dating police, retired?
Oo, sir.
Ngayon nagtatrabaho sa L T O.
Yes, sir.
Anybody na gagawa nito sa isang bata at magagalit kay anak natin kay hindi, I abhor, I condemn the action of itong tao ninyo rito. Instead of reassigning, sir, parang, tina, parang pinull out nyo lang, tinago rin yun. Gusto nyo bang lumipad ako riyan? Do you want me to fly there and make the investigation myself?
Uh, Ma'am Christine, balikan muna natin siguro yung nangyari kung saan doon po sa inyong reklamo, uh, tauhan daw ng L T O or retired police na nanakit daw sa iyong kapatid.
Opo. Bali, October thirteen, sir. Pulis yung kapatid ko.
So yung video po na ito, dyan po sa may mismong bahay ninyo, banda.
Pero nung... Opo.
Okay, so dapat kukunin siya ng asawa mo, tama ba?
Ah.
So nag-aantay lang yung bata kaya siya nandun sa labas. May nakita ko, ma'am, dito na parang itong tao na to, sinasaktan yung bata tapos may hawak-hawak pa atang scotch tape or uh, packing tape. Ano bang ginagawa niya dito?
Pinakain po sa kanya yung packing tape. Kita ko po yung kapatid ko umiiyak. Sabi, tinanong ko po siya, bakit, bakit po siya umiiyak. Sinabi niya po, sinaktan daw po siya ni, ni Dino, sir.
Bakit naman ginawa ng uh, police, uh, nakikita na sa video, ano? Kung may hawak siya ng masking tape, pero parang may sinasapak siya, yan.
Yes, sir. Sinampal-sampal niya po yan, dyan po yung kapatid ko.
Ang kapatid mo ba'y nakaupo lang sa silya?
Yes, sir.
So dumating itong uh, naka-baseball cap, naka-t-shirt ng itim. Ano to? Dating police, retired?
Oo, sir.
Ngayon nagtatrabaho sa L T O.
Yes, sir.
Ah, wala bang, wala bang umawat dito?
Wala, sir, kasi natatakot rin yung mga estudyanteng pulis.
Dahil lamang nagdo-drawing gamit yung chalk sa pader, nakikita naman natin, nagalit yung police. Bahay niya yung pader na yung ano yun?
Hindi po, sir. Sa kapitbahay po yun.
Yan, nakikita ko may nakasulat na na chalk, parang bata, nagdo-drawing, ano, ginamit yung chalk yan, sinasapak niya.
Oo, sir.
Okay, so nasaan ngayon yung bata? Mm-hmm.
Tinatago muna namin kasi hindi po kami binigyan ng barangay protection order.
So, nag-report kayo sa barangay, hindi po kayo binigyan ng barangay protection order.
Hindi po kami, ano, hindi po kami nila kinater. Pinapunta po kami sa police station.
May V A W C tayo dyan sa barangay. Wala bang V A W C ang barangay ninyo? Violence against women and children?
Wala ma'am, sir.
O nasaan ngayon yung suspect? Pinatawag ba ng police?
Hindi pa po, sir, kasi yun ang hearing po, hindi pa po.
Eh, hindi hearing ang kailangan dyan.
Wala pa po.
Aresto agad eh. Ang isang bata protektado ng Estado, lalo na kapag ano, physical child abuse yan, physical abuse yan. At hindi po pwedeng itrato yung bata na parang akala mo pananakit ng kapitbahay na maghihiring-hearing pa, hindi yan. Iimbestigahan yan. Umiinit ang ulo ko dahil ang barangay ninyo inutil eh. Kasi hindi po pwedeng ginawa ng napakalaking mama, maskulado. Tapos sinasaktan mo bata, apat na taon. Kung nandyan lang ako, ikikiskis ko mukha niya nito. Alam, gusto mo makita? Eto. Kung yan lintik na pulis na yan, gagamitin kong pangkiskis ng halo-halo to, mukha niya mismo, kikiskis ko ng ganyan. No? Ang kaya niya kasi bata lang. Attorney, siguro naman narinig mo yung uh, discussion dito. Nakita po kasi natin sa C C T V video, hindi nakita, pero yung bata, pinagsasasapak nitong uh, tauhan niyo raw sa L T O.
Yeah.
Sir, ano magagawa po ninyo?
Yeah. Well, uh, I made aware of this, no? Last night lang, mga nine o'clock, nang tumawag yung central office and sent us the video, the narrative. Then I readily uh, issued a a reassignment order, no, na and sent this to legal.
Bakit hindi niyo muna imbestigahan para ipasa sa pulis natin? Dahil crime po ito eh. Instead of reassigning, sir, parang, tina, parang pinull out niyo lang, tinago ninyo.
Uh, i-pull out.
That's, ito po, ma matanda na po ito. Pag nandyan ako, baka ikiskis ko mukha niya sa palo ko sa kanyang sapatos ko eh. Nabubwisit po ako pagdating po sa mga itong klaseng pang-aabuso ng matatanda sa bata.
Well, that will follow. That will follow. Sa opisina po, we will.
Sir, which, which come first? Which come first? That will follow. Why can't you just simply summon and investigate this person?
Yes po, if, uh, at as of now po, pinapnap namin siya sa legal, no? Kasi isi-serve namin yung reassignment.
Why do you have to go through that process na legal na importante dito sa sa akin? Eh, una muna, get hold of that person. Tao niyo yan. Eh. Accountable kayo dyan. May ginawa siyang conduct unbecoming for an L T O official.
Yes po. Yes po.
Anybody na gagawa nito sa isang bata at magagalit kay, kay anak natin kay hindi, I abhor, I condemn the action of your person.
Yes po. Yes po.
Itong tao ninyo rito.
Maski po kami, oh, maski po kami, kita ko po yung video.
Well, uh, but, but then again, your action is to reassign the son of a gun.
Yes po, i-reassign lang po natin, pero pinapaserve po po.
Well, why can't you just simply, why can't you just simply get hold of him and put him on that, doon sa lugar muna niya until further investigation?
Yes po.
Gusto niyo bang lumipad ako riyan?
Yes po, andito po.
Do you want me to fly there and make the investigation myself?
So, sorry po.
And then you can sit in front and then call the police.
Yes po.
And then call even the secretary ng, uh, ng D O T R to make him aware na itong nangyayari dyan sa tao ninyo dyan.
Sir, pinapahanap po siya namin ngayon kasi hindi siya nag-report.
Eh, sinabi mo, sir, na-assign, na unang reassign, eh, papahanap ninyo.
Sa, sa,
Ni-reassign nyo, tapos papahanap nyo.
Hindi, sorry po. Reassignment po kasi gulong po yung administrative.
Ma- mali, sir, sir, ganito lang, sir. Ano, ipatawag niyo, ipabalik niyo muna yan sa uh, opisina ninyo. Kung gusto niyo, sir, lilipad ako bukas eh.
Maski ako po, galit po ako.
Eh, bakit mo ni-reassign?
Pero Yes, sir.
Meron po kaming inilapit na reklamo din sa mismong L T O chief noong nakaraan with suspected possible smuggling of said parts dun sa Mindanao. Ano po ang ginawa ni Asec Lacanilao dito? Ang ginawa niya po, nirelieve niya kaagad ang regional director because there is a said issue and it's under investigation.
Hmm.
So para sa amin po dito, with our experience with L T O and working with them, para sa amin, we don't accept reassignment order man lang. This is a bigger case kasi
Relieve mo muna.
Po, re-
merong uh, uh, bata na inabuso po dito.
yes po.
Yun po ang concern. Now, if it's a reassignment, I don't think the family would be happy about it kasi parang ang ginawa nun. Kasi sir, babalikan natin, he's a public official under po ng L T O po yan.
Yes po. Tama po, tama po.
So dahil public official po siya, he has to earn public trust of the people.
Yes po.
Now, if there are certain problems with his conduct, then conduct unbecoming na kaagad yan of a public official.
Yes po.
There are many things aside from legalities or civil case dyan, kundi administrative. So that should be well investigated.
Yes po.
Ah.
Ay, sir, nakikinig po tayo. At ang masasabi po natin sa kumpanyero natin, maliwanag naman po bilang head of office dyan o kung siya man ay isa sa supervisory officials dyan sa lugar na yan, may control po siya. Tama po. Suspindihin po siya because the evidence is simply overwhelming about the commission of the crime of one of his employees. At dahil may ebidensyang matibay, hindi pwedeng sabihin niyang pribadong krimen yan eh. Hindi po eh. Abay, Republic Act six seven one three, Code of Conduct and Ethical Standards, mandate that all public officials, government from the top to the lowest, should be at all times upholding the rights of our citizens, more so itong mga kabataan. So may kapangyarihan po siya. Suspindihin kagad yan. In fact, i- i-hold siya sa quarters nila para maimbestigahan na kagad at pagkatapos ma-turn over po sa pulisya para yung pulisya magpatuloy kung ayaw nilang ituloy ang investigasyon ng krimen, Ginoong Ben Tulfo.
Ayun. Well, with that, uh, salamat, attorney. Nili, ni, nilinaw mo, ano? Kasi kami naman, ang sinasabi namin dito, we just find it ridiculous na para sabihin ay nireassign mo. Parang mga, parang mga, alam mo, nireassign mo para iiwas mo lang eh.
Mm-hmm.
Eh, basically, medyo tumaas ang uh, dito yung dugo ko nung marinig ko na inireassign eh. But with that, attorney, maraming salamat dahil uh, nilinaw mo naman to rito. Gagawa kami ng hakbang dito. Oscar Lim Junior, Director ng D I L G Iloilo. Sir, uh, kaya lumapit lang po kami dahil nakita po namin yung barangay ata nilapitan ng pamilya ng uh, batang binugbog ng uh, dating pulis na ngayon ay L T O official. Eh, hindi man lang inasikaso doon ng barangay at pagkatas dinala lang agad diretso sa pulis. Sir, it could have been betterly done handle na bagang bawat barangay meron tayong V A O C D, sir, hindi ba?
Yes, sir. Um, during nung pumunta daw kasi sila, sinasabi sa kanila na magpa-blatter muna sa barangay para ma-record kung anong nangyari, para ma-refer sila sa tamang opisina. Kaya lang po, umalis daw sila dahil magdidiretso na lang daw po sila sa pulis at saka sinabihan pa daw silang barangay, if ever magdiretso kayo sa pulis, pagbalik nyo dito, pwede magdala kayo ng blatter na galing sa pulis at saka yung medical certificate po.
Ang feeling po kasi ng uh, the family of the victim, the, the child, alam nyo kasi, pag sinasabing bata is always protected by the state. There's a, re- there's a Republic Act for that, di ba?
Yes, sir.
And alam po natin yan.
Yes, sir.
May Republic Act din against uh, doon sa sinasabi natin uh, Code of Conduct sa mga opisyal, sixty-seven thirteen, thirteen, seventy-six ten sa child abuse. Very serious po ito. Ang barangay po natin, meron talaga tayo V A O C D, sir, di ba?
Yes, sir.
Okay, sa under sa Barangay Affairs ng uh, U S E C of Barangay Affairs, alam po natin na uh, the first responder dahil sa barangay muna, susuriin muna. At uh, the best effort, you know, um, well, the due diligence na pag-handle nito na protektahan ang karapatan ng bata.
Yes, sir.
Eh parang napansin lang ata siya siguro, baka nagdadahilan ng inyong uh, barangay dyan, kung sino man yung inyong barangay chairman na ayaw makipag-usap sa amin, which is kinagagalit po namin kasi kami na nga po tumatawag pa Maynila, wala pong sumasagot at pagkatapos dumiretso na lang itong pamilya, sir, sa police, which is mali. Which is mali.
Yes, sir. Actually.
Eh, para sa akin po, sir, may, may negligence din po siguro yung mga sila kapitan. Turuan po natin sila kung paano humawak pagdating doon sa sinasabing, uh, you know, violence against women and children, in this case, bata. Siguro, ang gawin niyo lang po, sir, patawag niyo lang siguro dyan kung kayo D I L G, kung kayo nasa legal. In the first place, siguro, pati mayor dito, dapat makaalam na magiging sentro kayo ng kahiyaan ang Iloilo dahil dito lamang.
Yes, sir. Uh, actually, sir, kakandakan din namin ng investigation to, sir, after two days siguro, sir, by bukas.
Okay, sir? Well, I think I, I think you should do that, sir.
Puntahan na namin.
You should really do that, sir. You know what?
Yes, sir.
Because kami, sir, kaya sinasabi, we're not a public, uh, we're not public officials. We're not uh, serving the, the government. Public office is public trust, especially for those public servant using public funds. We demand more dito pagdating sa mga ganitong klaseng uh, insidente, sir. Sympathize with the victim, listen to the, listen to the victim instead of listening to your people. Kasi, siyempre, kauri niyo yan, empleyado yan eh.
Pagharapin po namin sila, sir. Rest assured, sir, gagawin namin yan, sir.
Alright, thank you so much, sir. May karapatan po kami magalit. Magalit po tayo sa mga maling gawain. Sana makaabot po leksyon ito na ginagawa po namin sa Help Desk sa Ipabitag Mo television program. Kino-correct po natin yung mali. Tinutuwid natin yung baluktot. Pag mali, tatama natin. Pag baluktot, itutuwid natin.
Wala akong pwedeng pakinggan na dahilan kahit sino ka man. Ganun lang kasimple. Okay, uh, babalik uli ako sa iyo, sir, sa L T O. I expect ho sa inyo, sa Regional Director ng L T O, si Regional uh, Giduspan. Diyan pa po kayo, sir.
Yes po.
Sir,
Yes po, yes po, yes po, Sir Ben. Yes po.
please ayusin niyo lang po, sir, kasi nakakainit ang ulo. Kasi pag wala po nangyari dito, expect from me na lilipad po akong Iloilo.
Yes po.
I am not, I'm serious.
Yes. Hindi po namin ito tolerate po, makakaasa po kayo.
Thank you so much, sir. We expect, um, hihingi po kami ng follow-up, sir. Thank you, sir.
As of the moment po, pinapahanap namin siya sa, ngayon sa legal po. Salamat po, salamat po.
Okay, that, okay, thank you. Okay, abangan natin to, ha. Hindi po natatapos dito. Abangan po natin to. Pag medyo karapatan, kapakanan, kalagayan po ng isang uh, minor de edad, kahit sino, kapatid nyo, anak nyo, pagbata po yan, wala karapatan sino man manakit dyan. Itaga nyo sa bato. Bebueltahan namin kayo. Babalikan namin kayo. Para doon sa mga sinasabing biktima ng kapareho ng uh, well, karahasan po ito sa bata eh. Okay ka?
Yes, alright. So dyan tayo nagtatapos sa reklamo na ito, pero magkakaroon din tayo ng follow-up. Ito mas pinalakas sa pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.